Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ating pag-uusapan ang isang hindi kilalang kwento, ngunit napakalaking aral ang ating makukuha mula sa Biblia. Ito ang kwento ni Esther. Ang Persia ay pinamunuan ng isang makapangyarihang haring si Ahasuerus o Xerxes sa lingwahe ng Hebreo. Siya ay nagtataglay ng kayamanan at kapangyarihan ng buong Persia. Sa isang gabi, habang nagkasiyahan, ninais ng hari na ipakilala ang kanyang nooy asawa na si Reyna Vashti sa mga bisita. Agad na tinawag ng mga alipin ang reyna sa utos ng hari, ngunit hindi pumayag ang reyna sapagkat ayaw nito ng mga kasiyahan, ng tugtugan at pag-iingay. Sa pagkadismaya ng hari kinabukasan ay inutusan niya itong lumisan ng Persia at huwag nang magpakita pa. Ngunit makalipas ang ilang panahon, nawala na ang galit ng hari, ngunit dumating din sa kanya ang lungkot na walang makasama sa buhay. Isang araw, nag-anunsyo ang hari na siya ay maghahanap ng bagong reyna. Lahat ng mga dalaga sa kaharian ay inanyayahan na dumaan sa palasyo upang makipagsapalaran. Sa isang bayan na tinatawag na Susa, may isang magandang dalagang nagngangalang Esther. Siya ay isang ulila at pinalaki ng kanyang kinilalang tiyuhin na si Mordecai na talagang mahal siya ng lubos. Ngunit hindi iyon ang nagpatanyag sa kanya kung hindi ang pagmamahal at pagtitiwala niya sa Diyos. Iminungkahi ng kanyang tiyuhin na ilihim ang kanilang tunay na pinagmulan. Dahil si Esther at Mordecai ay mga Hudyo o Jew. Pero ano nga ba ang dahilan bakit ayaw ipagsabi ang kanilang pinagmulan at lahi? Ang hari sa kwento ni Esther, si Haring Xerxes, ay isang Persian. Sa panahong iyon, ang Persia ay isang makapangyarihang imperyo na nasasakupan ng maraming lahi at kultura. Ang mga Hudyo, bilang bahagi ng kanilang kasaysayan, ay madalas na nahaharap sa pag-usig at diskriminasyon sa ilalim ng iba't ibang mga pamahalaan, kabilang na ang Persia. Dahil sa kanyang kagandahan at mabuting puso, napili si Esther bilang reyna. Sa palasyo, siya ay nag-aral ng mga tradisyon at patakaran upang maging karapat-dapat sa kanyang bagong papel. Isang araw, habang si Mordecai ay nakaupo sa tarangkahan ng palasyo, narinig niya ang isang lihim na plano ng dalawang bantay ng hari. Sila ay nagbabalak na patayin si Haring Xerxes. Agad na kumilos si Mordecai at ipinaalam ang pangyayari kay Reyna Esther. Hindi nag-aksaya ng oras si Esther at sinabi ito sa hari sa ngalan ni Mordecai. Matapos imbestigahan ang plano, nadiskubre ng hari na totoo ang banta at ipinasyang bitayin ang dalawang bantay na nagbalak sa kanyang buhay. Ang ginawa ni Mordecai isinulat sa mga talaan ng kaharian. Agad niyang inutusan na parangalan si Mordecai sa harap ng buong kaharian na may malaking parangal at pagpapakita ng pasasalamat.
Makalipas ang ilang panahon ay nagkaroon ng bagong ministro ang hari na nagngangalang Haman. Siya ay may maitim na plano at walang Diyos sa puso, ninais nitong ang lahat ay luluhod sa kanya. Ngunit si Mordecai na kasama nila sa palasyo ay umayaw sa kanyang anunsyo at sinabing luluhod lamang sila sa Diyos na nasa langit. Sa oras na iyon, nagkaroon ng puot si Haman kay Mordecai. Kaya't nag-isip ito ng masamang plano laban sa mga Hudyo, at sinabing ang mga Hudyo ay nagbabalak ng masama laban sa hari. Kaya't agad nagpatupad ng batas ang hari upang lipulin at patayin lahat ng Hudyo, habang lingid sa kanyang kaalaman na ang asawa niyang si Esther ay isang Hudyo. Nang malaman ni Mordecai ang utos ni Haman na lipulin ang lahat ng mga Hudyo, agad siyang nagdamit ng sako at naglagay ng abo sa kanyang ulo bilang tanda ng matinding kalungkutan. Pumunta siya sa gitna ng lungsod at umiyak ng malakas. Ipinadala ni Esther ang kanyang mensahero upang tanungin kung ano ang nangyayari. Ipinahayag ni Mordecai ang buong plano ni Haman at hiniling kay Esther na makiusap sa hari para sa kanilang kaligtasan. Sabi ni Mordecai kay Esther, "Huwag mong isipin na ikaw ay ligtas dahil nasa palasyo ka. Kapag nangyari ito, maliligtas pa rin ang mga Hudyo, ngunit ikaw at ang iyong pamilya ay mapapahamak. Sino ang may alam, kaya't baka ka naging reyna ay para sa ganitong pagkataon. Magsalita ka sa hari, iniluklok ka ng Diyos upang magligtas ng maraming tao, sapagkat sa buong Persya ay may panuntunan na walang maaring pumunta at makipag-usap sa hari ng walang imbitasyon." Sa puntong ito nagbago ang lahat para kay Esther, nahati ang pagiging reyna niya at pagmamahal sa mga Hudyo, ngunit nakasalalay din ang pagtatago nila ng lihim niyang pinagmulan na maaaring magdulot din ng kapahamakan sa kanya. Matapos ang ilang araw ng pag-iisip at panalangin, nag-isip ng magandang plano si Esther sa pamamagitan ng paghahanda ng piging para sa hari at lahat ng mga tagapagpayo nito. Natuwa ang hari na ang kanyang reyna ay naghanda ng ganitong uri ng salu-salo na kasama niya, na hindi niya naranasan noon. Nagdesisyon si Esther na lumapit sa hari. Nagsuot siya ng kanyang pinakamagandang damit at pumasok sa palasyo. Nang makita siya ng hari, natuwa siya at tinanong, "Anong nais mo, Esther? Hanggang sa kalahati ng aking kaharian, ibibigay ko sa iyo." Nag-ipon siya ng lakas ng loob at inihayag ang katotohanan. Sinabi niya sa hari, "O mahal na hari, kung ako po ay nakasumpong ng kagandahang loob sa inyo, ako po ay may kahilingan. Ang buhay ko at ang buhay ng aking bayan ay nanganganib, sapagkat kami ay ipinagbibili at kami ay lipulin.
Kami po ay mga Hudyo at may isang nagbabalak na puksain kami." Nagulat ang hari at tinanong siya, "Sino ang naglalakas loob na gumawa nito?" Sa oras na iyon, itinuro ni Esther si Haman at sinabi, "Ang kaaway at masamang taong iyon ay si Haman." Nang malaman ng hari ang balak ni Haman na lipulin ang mga Hudyo at ang katotohanan, siya ay nagalit. "Bakit hindi agad sinabi na sila ay iyong kababayan?" tanong ng hari. Namutawi ang pagmamahal ng hari sa reyna at ang pag-ibig ng Diyos. Agad niyang ipinatawag si Haman at tumakbo ito sa labas ng palasyo, nagmakaawa para sa kanyang buhay. Ang parusa kay Haman mula sa hari ay napakamakapangyarihan. Matapos matuklasan ng hari ang kanyang masamang balak laban sa mga Hudyo at ang kanyang pagbabanta kay Esther, iniutos ng hari na siya ay bitayin. Nalaman nila na pinlano ni Haman na bitayin kay Mordecai, ngunit siya ang hinatulan at isinabit upang bitayin. Ang parusang ito ay nagsilbing leksyon hindi lamang kay Haman, kundi pati na rin sa lahat ng mga nasa paligid na hindi dapat magplano ng kasamaan laban sa mga tao ng Diyos. Dahil sa katatagan at pananampalataya ni Esther, naligtas ang kanyang bayan. Inilabas ng hari ang utos na hindi na ipinapatupad ang masamang balak ni Haman, at sa halip ang mga Hudyo ay binigyan ng pagkakataon na ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Itinatag ang isang pagdiriwang, ang Pista ng Purim, upang alalahanin ang tagumpay ni Esther at ang pagligtas sa kanilang bayan. Mula noon si Mordecai na ang punong tagapayo ng hari, kasama si Reyna Esther, ang mga tunay na taong may takot sa Diyos na pinagharian ang Persya ng maraming taon. Ang kwento ni Esther ay nagtuturo ng mga mahalagang aral. Ipinapakita nito na sa kabila ng mga takot at pagsubok, may mga pagkakataon na dapat tayong maging matatag at ipaglaban kung ano tama. Si Esther ay naging simbolo ng pag-asa at lakas para sa mga tao, at ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon. Sa huli, ang kwento ni Esther ay hindi lamang kwento ng isang reyna. Ito ay kwento ng pananampalataya, pag-asa, at katapangan sa harap ng panganib. Sa tuwing tayo ay humaharap sa mga hamon, dapat tayong magtiwala sa Diyos at magsikap na ipaglaban ang ating mga mahal sa buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway ang kwentong ito ay magbigay inspirasyon at kalakasan sa inyo sa bawat laban sa buhay. Huwag kalimutan na sa mga pagkakataon tayo'y nakakaramdam ng takot o nag-alinlangan, naroon ang Diyos upang magbigay liwanag at gabay. Paki-like at subscribe upang patuloy natin ipamahagi ang makabagong mensahe ng kaligtasan.